Makakasama ho natin ngayong pong umagang ito si Commission on Elections sa COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman Garcia, sir, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po dito sa Radyo ng TV pa. Chairman?
Magandang umaga po, Sir Orly, sa mga kababayan po natin. Magandang umaga rin po.
May mga ilang gusto malaman natin mga kababayan. Unahin ko na ho siguro muna yung pong desisyon ng division lang po yun, no? Division, second division ko dahil nagkakamali ng COMELEC sa pagsususpende ng registration ba yun o accreditation ng Duterte Youth. At ilang araw ang binibigay para makapagsumite ho ng kanilang tugon o ng kanilang motion ang Duterte Youth Party-List, Chairman?
Sir Orly, tama po kayo. Ito po ay desisyon lamang pa lamang ng division ng COMELEC at ito po ay nakakuha ng botong 2-1, hindi po unanimous. Ang ito po ay in favor sa cancellation ng accreditation ng naturang party list.
Cancellation.
At siyempre, hindi pa po ito final, hindi pa po ito executory sapagkat base po sa rules ng COMELEC, ang desisyon ng isang COMELEC division ay subject pa sa motion for reconsideration o kung anumang remedyo pa ang pwede pong magawa ng mismong partido o ng mismong respondent sa kaso na ito. 5 araw po ang pinoprovide ng aming pong rules para makapag-file ng tinatawag na motion for reconsideration, Sir Orly.
Yung tugon dito ng division na yan ng COMELEC, yung second division, saan ba particular nakatutok? Kasi yung iba patungkol daw sa stand about red tagging, pero tama ho ba? Mabigat siguro sa kanilang paliwanag yung hindi pagtatala o paglalagay sa kanilang certificate of nomination and acceptance o CONA ng totoong pangalan. Yung ba naging laman ng kanilang desisyon sa second division?
Hindi po, Sir Orly, iba po ang kadahilanan. Ito po yung isang kaso na nung 2019 pa pending, wala po tayo dyan sa COMELEC, ay nakapending po yung kasong yan.
Mm.
At ito pong sinasabing issue ng red tagging at yung sa mga sinasabing misrepresentation, wala po yun, ibang kaso po yun.
Ibang kaso pa yon.
Nandun pa rin po sa komisyon yung kapapile pa lang po yun nitong mga nakaraang buwan. Ngayon po yung issue po na ito ay patungkol mismo sa punot dulo ng pagkaka-accredit, sabi ng division, ng mismong party list na ito.
Mm.
Sinasabi po na may kulang at hindi po sumunod sa tamang hakbang at requirement doon sa kanilang accreditation. Wala daw po kasing publication, which is a mandatory requirement, at wala rin nangyaring hearing, which is also a mandatory requirement.
Mm.
And therefore, sinasabi po na hindi nasunod yung mismong kinakailangang kadahilanan upang mabigay ang accreditation. Sir Orly, wala po itong pinagkaiba para po mas maunawaan ng mga kababayan natin sa isang ikinasal na kahit 30 taon na kayo nagsasama, kung sa simula't simula pa lamang meron ng infirmity o kakulangan doon sa legal requirement, mandatory requirement ng batas, ay baliwala po yung kasal. Kung kinasal kayo na 17 taon at pagkatapos kahit 30 taon, 40 taon kayo nagsama, baliwala po yung kasal dahil po void from the very start yung kasal na yan.
Mm.
Ganun din po ang sabi ng division, void from the very start yung accreditation na naibigay.
Void ab initio.
Opo, sa sinasabing party list na yan.
Void ab initio. So maganda, maganda pala na nabigyan linaw niyo yan kasi ang daming lumalabas, pati yung apelyido ng nominee, yung daw ang dahilan. Hindi ho pala yun. Na iba pa ho yun doon sa talagang issue na tinalakay po ng Second Division noong 2019 na kaso.
Yes po, at yung pong issue po tungkol do sa paggamit ng ibang family name, yan po ay iniimbestigahan pa, wala pa pong formal na kaso.
Wala pa.
Maliwanag po yan.
Ayaw.
Wala pa pong formal na kaso. At yung red tagging na kaso, yan po ay kapapile pa lamang and therefore nag-undergo pa lang ito ng usual process.
Anyway, may 5 araw pa para magsumite ng motion na siguro huwag itong palampasin dahil pangalawa sa may nakuha ang pinakamataas na boto itong party list na ito, eh, Chairman.
Tama po, at siyempre po yan ay kinoconsider din natin yung mandato ng mga mamamayan, pero siyempre po kapag ka talagang merong legal issue o merong infirmity, kinakailangan din mapag-aralan dahil yung rule of law should always prevail even kahit merong mandato ang sambayanan.
Okay. Chairman, maiba lang ako. Interesado lang ako malaman. Ayaw, hindi ko na pupuntahan yung detalye, yung kung ano mang maaring ebidensya ng pangyayaring ito, ng kasong ito. Gusto ko lang malaman ng inyong tugon. Baka naman may nakaligtan lang kayo. Meron bang isang tumakbong kandidato na may nasabi niya na kailangan kung mananalo ka, magbigay ka ng 300 million pesos? May natatangka bang may sinabihan ka ng gano'n, Chairman?
<laughs> Ay, hindi po. Alam nyo, ganito. Actually, sa harapan ng madami po yun. Yung po sinasabing kandidato, pumunta po yan sa opisina natin sapagkat nagrereklamo po siya na meron po mga yung umiikot-ikot doon sa kanilang probinsya na nag-o-offer. Yung katulad ng binabanggit ko na nag-o-offer po ng mga na sinasabi, kayang-kaya nilang imaniobra ang ating halalan. Sabi ko, wag na wag niyong paniniwalaan yan at kinakailangan ipaaresto niyo kung sakaling lalapit po sa inyo. Bigla po akong natanong, ang sabi bilang isang election lawyer, siyempre, Panyero. Lawyer po yung pumunta, Panyero. Nung ba mga panahon mo, mga more or less, mga magkano ang nagagastos ng isang kumakandidatong congressman? Ay sabi ko, sa karanasan ko, mga 300 million. Kasi before the election, before the campaign period, gumagastos na eh. Eh, pagdating pa ng campaign period, umiikot. Depende pa sa bilang ng population. Ang dami po nakadinig noon sapagkat kahit yung aming regional <laughs> director ng rehiyon ay nandoon present at mga iba pa. And so medyo na-twist po nila yung facts, unfortunately, at nakakalungkot. Pero yun po ang eksaktong nangyari. Kung sinasabi nila na ako as if nagsasuggest, magsasuggest ka ba naman sa harapan na napakadami?
Anyway, ito kasi yung sabi ko nga si chairman pa. Eh kung maaari na ayaw niyang magbanggit ng libo-libo, milyon. <laughs> Anyway, mukhang
Opo, ako po lagi po ako natatanong kung halimbawa chairman, pagkatatakbo mayor, ano ba mga kailangan nagagaya? Ganito nagagastos. Nung ako'y nagpa-practice, yan yung sinasabi ng mga kliyente ko.
okay. Meron ding Ito kasi punto para po sa disbarment case against you, Chairman, eh, pati yung paggamit ng version ng software sa automated counting machine at sa transmission ng election, ito pa rin, election result na ng katatapos na election.
<laughs> Opo. Paulit-ulit po talaga, Sir Orly. Nasagot na po natin yung mga bagay na ganyan. Alam niyo, napakahirap din talaga sa pamahalaan, sa isang public official, dahil medyo may ano po tayo eh. Sabi, hindi kami kinakailangang manipis ang balat o hindi kinakailangan onion skin.
Onion skin.
Kinakailangan titiisin namin sapagkat medyo iba po ang ating pong katayuan kumpara sa ordinaryong mamamayan. And therefore, alam niyo, kapag kasi pumalag tayo, ay mapagsasabihan pa tayo na kita nyo, nasa pamahalaan. So, tinitiis na lang natin yung mga ganyang klaseng akusasyon, aligasyon. Sasagutin po natin. Tama, yung maganda naman po yung ginawa nila. Proper venue, nag-file ng formal na kaso, kaysa naman po sa social media tayo inaatake.
Tama po. Tama.
Kung napapansin niyo po, ang atake nila social media, hindi po yung mainstream media. Kasi alam nila, iba yung standard ng ethics ng mainstream media, kaya social media. Eh, pero at least po nag-file ng kaso, maganda po yan para may paraan para masagot.
Yun din naman ang dahilan. Kaya nga po aming kinukuha inyong panig. Disbarment kasi ito, Chairman. So tama binanggit ninyo, magandang idaan sa tamang proseso para masagot nyo rin po ng tama.
Yes po, at sana nga rin yung ating po mga, siyempre yung mga nasa pamahalaan din, kami daw po kasi ay nakatira sa glass cage na tinatawag. Lahat ng kilos namin nakikita, lahat ng actuation namin ay napapansin. And again, hindi kinakailangan tayo ay balat sibuyas sa mga ganitong klaseng pagkakataon. Dapat magpapaliwanag lang, dapat ipapaliwanag ang panig upang naiintindihan ng ating mga kababayan.
Ang pagkakaunawa ko kasi baka naman nagkwento kayo. Alam mo, para manalo ka, bigyan mo ko 300 million. Ngayon na, now na. <laughs>
<laughs> Sir, nako Sir Oli, hindi. At saka first time ko po silang nakilala eh. First time po dahil nag-courtesy call sa opisina. Eh, ikaw ba naman, Sir Oli, yung ordinaryong human experience, first time mo nakilala. Kunyari ng ganun kakasama, gagawin niyo po ba yung first time mo nakilala? So para pong out of the extraordinary yung mismong bagay na ganyan.
May sa pangyayari ito, meron ba kayong naiisip na pagbabago, lalo't lalo na kung may mga gustong mag-courtesy call sa inyong tanggapan, eh, panahon o malapit na ang halalan?
Hindi rin po eh. Alam niyo po, Sir Oli, ang ating pong opisina ay opisina ng bayan. And therefore, mayaman, mahirap, kandidato, hindi. Willing at open po tayo, lalo pat may mga issue patungkol sa COMELEC. Hindi po pwede nating tanggihan sapagkat halimbawa lalo't may reklamo na may umiikot kuno na ganito at nagsasabing kayang maniobrehin, kinakailangan mapaliwanag, huwag niyong paniniwalaan. Hindi mangyayari mga bagay na ganyan. So, yan po yung sa atin. Sa po public office, it's open to everyone.
Anyway, antabayan na lang po natin kung paano po uusad ito, yung kasong Hindi ko nga alam kung akala ko nga extortion, bribery pala. Tapos meron ding yung disbarment. Siguro antabayan na lang natin ano po magiging development po dito, Chairman. Maiba lang ako. Isingit ko lang ito, napakahalaga kasi. Nung huli tayo nagkausap, pinag-usapan natin yung deadline ng pag-isumite ng SOCE, Statement of Contribution and Expenditures ng mga tumakbo na nakalipas na eleksyon. May mga ibang hindi nakapag-sumite. Siguro mabibili na rin naman yung Chairman. Meron ho ba tayong inaasahan sa pagpasok ng buwan, no, July o sa darating ng mga buwan, na maaring madesisyonan na pagmultahin o tuluyan ng pagbawalan tumakbo sa eleksyon dahil sa kabiguang mag-sumite ng SOCE?
Sadyang tama po yan, Sir Oli. Asahan niyo po yan na may mga lalabas na mga notice, kalatas mula sa komisyon na nagsasabi ang isang partido o ang isang party list o ang isang kandidato ay dapat magbayad ng corresponding administrative fine dahil sa hindi pagsasubmit ng tinatawag na statement of contributions and expenditure. Siyempre, asahan niyo rin po na makalipas namin na ma-review yung lahat ng dokumentong sinubmit at ma-counter-check sa iba pang dokumento, magpa-file po kami ng mga kaso na perjury o kaya naman po perpetual disqualification to hold public office ng mismong naturang mga kandidato dahil nga sa hindi pagpa-file ng SOCE, lalo pat kung ito'y ginawa ng dalawang magkasunod na halalan.
Yan ba yung mangyayari bago matapos ang buwang kasalukuyan, Chairman? Mga next month na po ito.
Mga next, hindi pa po siguro kakayanin dahil alam niyo po, ang nag-file po kasi ng SOCE, dapat 44,000 eh. So kung may mga 40,000, opo, nationwide po yan, Sir Oli, and therefore, opo, aalamin namin kung tama at kung nag-file talaga.
Yung nga pala, i-check. Oo. I-check nyo pa kung tama. Oo. Pati yung gastos, pati yung kung sumobra sila dun sa dapat nilang paggagastosan bawat botante, ano, Chairman?
Opo, at asahan po ng mga kababayan natin, Sir Oli, ilalabas po namin kasi ang lahat ng SOCE ng lahat ng kandidato, national man and local, sa website po namin. Hinihintay lang namin yung go signal ng DICT para makita mismo ng mga kababayan natin sino ang dapat ireklamo, tama ba yung ginastos, magkano ba ang natira kung meron man at nagbayad ba ng income tax, sino ba ang mga nag-donate.
Alright, Chairman. Maraming salamat, sir, sa ulitin po. At good luck po muli, Chairman Garcia, sir. Thank you po.
Maraming salamat po, Sir Oli. Mabuhay po kayo. Salamat po.
Mga kapuso, si COMELEC, Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, inyo po napakinggan.